Welcome sa Art in Island na Part two mga bata-bata. Ayan na. Ayan sa loob niyan mayroong uh, parang malaking screen, ano? Ang uh, gagawin nyo dyan, mag-review kayo dyan, may pinapalabas sila dyan. Sobrang laki ng screen na yan. O ayan o, daming naglalakad-lakad. Kumbaga parang uh, film uh, viewing ang nangyayari. Ang ganda dyan mga bata. Pasyal kayo para ma-relax-relax kayo. Libre naman kayo eh. Libre bata dyan. Diba ang ganda? Ang ganda dyan. Magugustuhan nyo talaga. As in, wala kayong pagsisisihan. Diba? Kita nyo naman yung uh, palabas nila dyan. Ang laki niyan. Buong, buong kwarto na yan eh, screen. No? Masaya. Enjoy na enjoy nga ako dyan eh. Tsaka sa gilid niyan, meron diyang higaan. Habang nanonood ka, nakahiga ka. Para ang nanonood ng sine, mas malaki pa sa sine. Siguro mga apat na sinehan yan, yung laki niyan. No? Ganda dyan. Sinasabi ko sa inyo. Kasi minsan kailangan nyo ring mag-relax after ng school ninyo, after ng exam ninyo. Pasyal-pasyal kayo with your family and friends, no? Para yung mga bata, mag-i-enjoy din. O yung mga batuta, kita nyo naman, di ba? Ang ganda ng scenery na yan. Wala talagang uh, pagsisisihan pag pumunta kayo dyan. Mai-enjoy talaga ng mga bagets yan. Eh, ako nga eh, na hindi bagets eh. Tuwang-tuwa ako dyan eh, no? Marami kayong mapapanood dyan eh. Pagpasok nyo pa lang sa entrance, malupit na. O ayan, di ba? Ang cute niyan. Tapos may lalabas dyan na giraffe mamaya. Hmm, sabi ko sa inyo eh. Kailangan, after ng hirap ninyo dyan sa school, after ninyong mag-memorize, no? Ng exam ninyo, mamamasyal din kayo. Alam naman ng mga parents niyo yan, at saka teachers ninyo eh. Kapag nakakuha kayo ng magandang grades, pasyal-pasyal. Diba? Para masaya. O ayan na yung malaking giraffe po, palabas na. Ganda dyan. Sabi ko sa inyo mga batuta. Kaya dapat, Mapuntahan nyo yan. Hindi pwede hindi nyo mapupuntahan yan. Ba, sayang. Sayang ang pagkakataon. Kaya na, panoorin nyo yan hanggang dulo. Kasi wala na akong masasabi sa inyo eh, kundi ang imbitahan kayong pumunta dyan. Kasi nga, mag-i-enjoy kayo. Ha? I-enjoy ang buhay habang bata. Kasi pag matanda na kayo, iba na magiging hilig ninyo. Hindi nyo na magugustuhan yan, iba na yung mga papanoorin ninyo. Diba? Kung panoorin nyo yan hanggang dulo, ha? Para para na rin kayo nakapasok dyan. Thank you so much for watching my uh, YouTube video. Welcome to my channel, Cooks Gaming.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.